Napaka-importante ng gagawin nating pagpili ng mga kandidato. Kaya, paano ba tayo pipili ng tama? Ano ang mga pamantayan ang pwede nating gamitin? Sampung katangian ng matuwid na leader. Ano ang mga katangian na dapat meron ang isang leader ng ating bansa? Una, may takot sa Diyos. Nakikita ba sa buhay niya ang pagsunod sa Bible? Sabi nga sa Proverbs one seven, pag may takot ka kay Lord, yan ang simula ng pagiging marunong. Minamaliit ng mga walang alam ang karunungan at disiplina. Pangalawa, may malasakit at pagmamahal sa ating bayan. Talaga bang Pilipino siya sa isip, sa salita, at sa gawa? Pangatlo, may kakayahang mag-lead. Meron ba siyang skills para magampanan ang responsibilidad na ipagkakatiwala sa kanya? Pang-apat, na ma-manage na mabuti ang sariling pamilya. Faithful ba siya sa kanyang asawa at mabuting magulang sa kanyang anak? Meron ba siyang anumang bisyo? Mataas ba ang moral values niya? At panglima, may integrity. Ipagpapalit ba niya ang mga prinsipyo niya kapag sinuhulan? Makatotohanan ba ang kanyang pananalita? Ito ay lima lang sa mga katangian ng matuwid na leader. Alamin natin ang iba pang katangian sa susunod na reel. Manindigan, makialam, dahil kung gusto mo ng pagbabago, bumoto ka. Para sa iba pang related content, i-follow lamang ang aming social media pages.